Mahal man o mura ang mga bulaklak, hindi naman dito nasusukat ang sinseridad na nagpapatibay sa isang relasyon, sabi nga nila.
Yes.
Tulad ng pagkakaibigan na lalong pinagtitibay pag may pagkakasundo.
May pagkakasundo.
Dahil isang halimbawa na dyan ang uh, Wilkes Treaty or Friendship Treaty sa pagitan nga ng Pilipinas at Amerika na ating aalamin dito sa Araw no Araw Noon.
Oo. Araw ngayon, <chuckles> araw ngayon, kuwento noon.
Araw ngayon, kwento noon. Mali-mali po yung scriptwriter natin. <laughs>
<laughs>
Noong ikalima ng Pebrero taong eighteen forty-two, nilagdaan sa Soong Sulu ang Wilkes Treaty, ang unang kasunduan sa pagitan ng Sultanato ng Sulu at gobyerno ng Estados Unidos. Layo ng kasunduan na bigyan ng proteksyon at suporta ang mga barko at tripulante ng Amerika na dadayo sa teritoryo ng Sulu. Sa kasunduan, nangako si Sultan Mohammed na proprotektahan ang mga Amerikano mula sa sakuna sa dagat at bibigyan sila ng tulong kung kinakailangan. Ang sinumang taga-Sulu na mananakit sa mga Amerikano ay paparusahan ayon sa bigat ng kasalanan. Bilang kapalit, pinahintulutan ng sultanato ang mga Amerikano na makipagkalakalan sa mga isla ng Sulu na may patas na kondisyon tulad ng ibang mga bansang parte ng kalakalan. Ang kasunduang ito ay nagbukas ng mabuting ugnayan at pagkakaintindihan sa pagitan ng dalawang bansa. Ang Wilkes Treaty ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan dahil ito ang unang formal na kasunduan ng Pilipinas at Amerika. Nagsilbi itong pundasyon para sa mas malawak na koneksyon sa ekonomiya at kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Oh, friendship.
Friendship Day, oo, yung Wilkes Treaty.
Treat, yes.
Noong eighteen forty-two pala ito between the Philippines and Americans.
Mm. And the Americans.
Kaya nga yung sagot ni Pia Wurtzbach, di ba?
Yeah.
Yung sinabi niya, um, there has been a, a good relationship between the Filipinos and Americans and I think them staying um, is not a big, parang hindi siya problema, sabi niya ganon, di ba?
Ano, paano? Problema.
Yun yung tanong.
Noon, oo, nung miss ano niya, kasagsagan ng Miss Universe niya.
Oo, Miss Universe noong twenty fifteen. Oh, ang galing, ang galing nga, no?
Yes.
Pa, kasi totoo naman, hanggang ngayon, mapapansin mo pa rin yung pagkakaibigan talaga ng mga Pilipino sa mga Amerikano.
Mm. Oo, Amerikano. Maganda pa rin yung friendship nila 'no, and meron din naman silang magandang impact dito sa Philippines.
Oo. Ma, ma, colonized tayo eh, ng mga Amerikano eh.
Marami. Oo, na-colon yes.
So, in, in a way, we are whitewashed.
Why?
<laughs>
<laughs> Oo nga, somehow, somehow, yes.
Somehow, di ba, parang uh, pati nga yung English natin, instead of British English, um, American English yung ginagamit natin.
Yeah. Mm, American, oo.
Pero, yeah, uh, hindi din hindi din madalas.
Even the accent, yeah. Hindi din madalas.
Oo, may mga tao lang talaga na magaling sa pag-i-imitate ng accent ng mga Americans.
Mm. Ng mga Americans.
Oo.
Oo, ikaw ba, do you use American or British?
No, I don't like it. I like the British accent better.
Oh, oh, oh yes, day. Ah, gano'n tayo.
Yeah, mm. Yeah, uh, Peppa, how are you, Peppa?
<chuckles> 'Di ba? <chuckles>
Do you want to play in the puddle? Oh, gal- ay. <laughs> O sige na, sorry na.
Kahapon pinatakbo mo ako, ah. Inalam ko pa yung nag-research pa ako, ah.
Ay, no, no, no. Pero, pero the thing is, I really love the uh the British accent rather than the American accent.
Yeah.
I don't know why. It's not because of Harry Potter.
Oh, I don't know. <laughs> Really?
It's just because I just love how they sound, you know.
Sound. Yeah. Ang galing mo dun sa part na yon.
No, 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 no. I'm not that good yet. Uh, it's just that, you know, I just love how to do.
<laughs> Wow, kinarir. Oh. <laughs> Papunta ka na sa...
<laughs> Di ba?
<laughs> Oo.
Oh, ikaw ba, mahilig ka rin ba sa mga Amer- ma- mahilig ka ba sa mga American movies?
Yeah, yung mga Marvels, ganon.
In fair, uh, yeah, yung mga may power-power.
Oo. Oh, Mar- power, power. Diyan talaga ako.
Oo. Kapag walang power-power, ayoko, parang nabobore ako.
Mm, ayoko din. Oo.
Pero maganda yung mga love stories. The Notebook, yan.
Yes. Ah, yeah.
Oo. At saka yung The Vow.
Ah, ano pa ba? Vows.
Ang ganda nung The Vow. Dito sa Pilipinas yung ginanap sa Davao.
Mm-mm.
Just!
Iba, iba yon.
<laughs> Ay, iba, iba, iba yan. Sorry, sorry, sorry.
<laughs> Iba yon.
Pero Davao, maganda, mag, ang gaganda din ng mga American stories, no?
<laughs> The Vows. Mm-mm. Di ba? Pati yung One Seat Apart.
One Seat Apart?
One Seat Apart.
Ha?
<laughs>
Ngipin yun, di ba? Ay.
Hindi, meron yun. Yung ano nga eh.
Yung,
Yung babaeng si, si Cole, si Coles ba?
ah?
Five feet apart, hindi one seat apart.
Diyos ko, mga ka-M B, kung uh, napanood nyo na yung One Seat Apart, pakisend naman sa akin yung link.
<laughs> Iba pala.
<laughs> Hindi ko kinakaya.
Upuan pala yun.
We speaking of
<laughs>